Hello guys! Magbubukas na naman tayo ng parcel for today's video. May na-receive tayong 9 parcels. Alright, tignan natin isa-isa. 9 na parcel for today's video. Araw-araw na ang magiging trabaho na natin ay magbukas ng parcel. Ayan na. Dahil sa dami ng libreng dumadating. O yan, ako po! May lotion na naman, my God! Araw-araw na lang may lotion. Baka sumobra na akong puti niyan. Ayan naman. May sunblock, may 90 PH plus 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 pa. Next, second parcel. Ayan na.
I'm so excited!
Excited ka na, be? Ano yan?
Kumot.
Wow! May kumot na rin! Yayamanin na! <laughs> Yayamanin na kami! May kumot na kami! My gosh! Masarap na ang tulog! Lalo na ngayon tag-ulan! <laughs> I'm so happy we have a kumot. Mayaman na kami. Ayan, mayaman na tayo. Hindi sila magkukumot na tayo. Ayan. O, diba? Di ko alam. Titignan ko pa doon si Sir. Titignan ko saan. Ayan na, may kumot na, may lotion pa. Ate, hindi makita, ate. Dito ka na sa akin, Felicity. Tabi ka kay mama.
Ako, ano, opo.
Oh, ayun na naman! Meron na naman tayong dumating ng niacinamide glutathione. Ipapahid mo yan sa... May lotion na. May pampahid pa na niacinamide glutathione. Kaya naman baka hindi nyo na ako makilala sa sobrang puti niyan. My gosh, pampaputi rin po yan. Hindi ko alam eh. Basta mamaya ako natitignan. Alright! Meron na naman tayong mga pampaputi, my God! Ayan na, may tagadala pa, oh. Ito pa si Destiny, excited. Naramdaman niya kasi malambot. Yan na yata yung gunyong... Ayun na naman, may Melody na naman. Ay, Kuromi! Kuromi! Oh, di yung palit kayo ni ano? Palit kayo ni Felicity. Sa kay Felicity yung Melody, sa'yo yung... Di ba si Felicity, ikaw si Kuromi? Ayun! Palit na lang kayo, ha? Yan sa'yo si Melody, di ba? Oh.
Kalimutan mo!
Sorry ko pala si Melody. I forgot. Eh, yan ang pinadala eh. Oh, yan na. Di man tayo pwede pumili na eh. Yan. Ayan naman, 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 naman. Libre lang yan, nak eh. Kung ano ipadala, yun na yan. Wow! Meron pa tayong wipes. One to sawang pahid. O, di ba? Ayan na. May pamunas ka na kung saan-saan pwede mong gamitin. Total, marami naman tayong wipes. O, sige na. Ayan, next. Ano kaya yan? Ayan, yan, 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 yan. Ano yan, nak? Ano yan?
Lagyan ng tubig.
Lagyan na ng?
Tubig!
Tingin nga.
Tubig ah!
Wow! Tubigan ni Melody! Si Kuromi din! Si Kuromi!
Bakit isa lang pinadala ni Seller? Wala si Melody. Sabihin ko na lang kay Seller, magdala rin si Melody. Wow! Puro Kuromi. Wow! Puro Kuromi. Walang Melody. Si Felicity ay Kuromi eh. Si Destiny ay Melody. Ah. Wow! Excited ka na. Ah, excited. Mamaya anak, buksan natin yan. Pakita natin siya. Ayan oh, meron na si Felicity baon na ng tubig. My God! I'm so happy! Oh my God, daw sabi niya. Ayan pa. Wow! Ang daming niacinamide na pangpaputi. My God! Pangpaputi yan. Makikita niyo kung paano kayo puputi. Hawakan mo yung dalawahan. Dalawa na. So, ibig sabihin, gaganda na tayo nito. Ewan ko na lang kung di pa tayo pumuti. <laughs> Ayan, papaputi yan. May glutathione, niacinamide, pure serum. My God eh. Mahal yata yan, han, alam ko eh. Mamaya na nakayusin natin yan. Dito ako natuwa kasi meron ng inuman ng tubig si Felicity.
May sticker din,
Tapos natuwa rin ako dito kay Kuromi kasi si Felicity mahilig kay Kuromi.